Bumisita ang pambato ng PDP-Laban na si Davao City Mayor Rodrigo Duterte sa Zamboanga Sibugay. Nilahad niya rito ang kanyang mga plataporma kabilang na ang pagsugpo sa terorismo sa Mindanao. Kinumpirma rin ng alkalde na kasama niya si PNoy noong araw ng engkwentro sa Mamasapano. Nasa gitna ng aksyon si Jun Loyola.
Kasing init ng panahon ang naging pagsalubong ng mga taga-Ipil Zamboanga Sibugay kina Davao City Mayor Rodrigo Duterte at Senador Alan Peter Cayetano. Ipinaliwanag nila ang tungkol sa federalismo na susi raw para umangat ang buhay ng mga taga-Mindanao. At kapag nanalong Pangulo naman, uunahin daw ni Duterte na sugpuin ang korupsyon sa gobyerno.
Hinto lang. Eh, it's ano, it's when. It's not what or how. When.
All levels.
Lahat, lahat yan. So it will bind the local government.
Ipagpapatuloy daw niya ang 4Ps ng kasalukuyang administrasyon pero ititigil ang land reform programs na wala raw pakinabang sa mahihirap. Gusto rin ni Duterte na tugunan ang diskriminasyon sa magkakaibang relihiyon at lahi. Handa rin daw siyang kausapin ang iba't ibang grupo sa Mindanao para masugpo ang terorismo, kidnapping at bakbakan.
When we start negotiating, I hope everybody stops. Ayaw ko nga, ayaw ko ng gulo. So, nakiusap ako na pangkapayapaan ito para sa marami.
Sinusuportahan naman ng tambalang Duterte Cayetano ang reinvestigation sa Mamasapano encounter na ikinasawi ng SAF 44 may isang taon na nakakalipas. Yan ay kahit nag-inhibit na sa investigasyon si Cayetano.
I'll still ask the hard questions, no? Yun naman ang aking ano, yung aking kondisyon eh, na basahin nila.
We must arrive at the truth. Kailan yun, I really know, basta at some point in time, this must be resolved.
Kinumpirma naman ni Duterte na kasama siya sa command conference na pinatawag ni PNoy sa Zamboanga City noong araw ng pasukin ng SAF ang Mamasapano. Pero tumanggi muna siyang idetalye ito. Handa naman daw siya magsalita tungkol dito kapag pinatawag ng Senado. Mula sa Zamboanga Sibugay, umaaksyon Jun Loyola News 5.
Be sure to come back. News5 Everywhere. Copyright 2016.